Good morning, guys.
Mexico.
So, naa ko'y tips para mo, dali mo daghan inyong subscribers there is sa YouTube channel.
Puerto Rico, India.
Silent ba? So, first things first is dapat consistent ta sa pag-upload sa mga videos. So, ang ako ang gi-focus is from uh, from zero subscriber up to now sixty-two subscriber na ko. So, wala pa month, char. <laughs> Then, kuan, shorts lang akong gina-upload, mga all about food. Then, original ang, wala jud siya music background. Original sound lang niya para dili ta ma-copyright. So, nag consistent lang ko kada adlaw ko ga-upload og mga short videos. So, natingala lang ko nga daghan na kay ga videos nag ang kinatas-an nako na views is for now is three point five k views. So very short short videos lang jud to siya. Then wala jud siya background music. So mao to, be consistent sa pag-upload. Then mas tsada if short videos lang sa ang gina-upload para pampadaghan lang sa subscribers diri sa YouTube channel. So ayan lang, mao ra akong tips para mo madugangan ang inyong subscribers. Upload lang ng upload. Kung naay mag-subscribe, i-subscribe pod ninyo, i-visit ninyo ang iyahang channel, then mag-subscribe pod ta para support system na pod. So, that's all. Thank you for watching.